Boy Tulig, saan ka man naruroon? Tamo ang dala kong ulam. Ito na lang. Sa kanin, o ayan o, kanin. Oh, panoorin mo ha, dadaan-daanin ko. Okay, ang ulam nito. Ay, lulang hiya. Boy Tulig, puro kanin ata na dala ko ha. Oh. Tulig, eh, oh, wala din. Buti pa itong kasama ko, may ulam. Makikiburaot na lang ako dito sa isang ito. <laughs> Ano, Boy Tulig, oh, puro kanin, wala akong ulam. Nakalimutan ko magbaon. Pero, prank lang yon. Ito ang totoo.
Mm. Mm.
Oh, ha? Iba na ngayon. Kanin na ang inuulam. <laughs>
Kaya ako na naman pumusog. Ano pa?
Kain na ang inuulam, Boy Tulig, oh. Ang sarap.
Ano ba?
Ito yung manok na binili ni ano, ni
Ito ulam, pag hingi ako sa'yo. Puro pa tayo.
J R.
Meron. Pero pa pa?
Oh.
Ha? Wala ka nang ulam. Pag palit na tayo eh.
Yun oh. Okay na. Boy Tulig, kumusta? <laughs> Kain na tayo, Tulig.
Kaya